Kabayan, good morning mga kabayan. So update po tayo sa ating pananim dito. Yan mo, malunggay po yun. Nagtanim po ako malunggay, hindi pa sumibol. <laughs> Oh, meron na. Meron na yung konti. Oh. Kita, saan ba yun? Yan, may nakita mo yung green. Yan. Ito. Ito na yan, ito. Isibol na yan eh. Yung green na yan. So, meron akong tinanim luya dito. Palinis ko to kahapon eh. Ano luya dito? Tabunan. Ayan oh. Ayan pong luya. Ayan po, luya po yun. Dalawa to. Yung isa. Ayan. Luya. So, update po tayo sa ating pananim. Ayan, atis. Bayabas. Yung atis natin. So, nilinis ko yan kahapon, pinalinis ko para ano, medyo maganda. Yung atis natin, namulaklak na, pero di pa naman natuloy na bunga, namamatay. Namatay yung ano, nalaos, Bisaya pa nalaos. Yan po yung bayabas natin. Malaki naman bayabas natin. So, yung ano natin, yung ay, may palya ako nakita ng tanim, tumubo, yun oh. Nilagyan ko ng palya. Kita niyo? Palya po yun. So, nilagyan ko ng katayan sila para kakatay doon sa taas. Yan o. Yan po yung <laughs> katayan nila. Pangit. <laughs> Pero okay lang. Nilipat ko kasi dito kasi yung limonsito ko may namulaklak na. So, kailangan ko siyang ilipat. Di ba? So, update, update lang po tayo dito sa ating mga tanim. So, ito po yung ano natin. Lemonsito. Namulaklak na ang ating limonsito. Malaking bunga oh. Ay, bunga-bunga na po yan. So, nilagyan ko na nito para ano siya, para hindi siya matumba. Nilagyan ko ng harang. <clears throat> Namulaklak na din ha. Maliit lang siya. Maliit. Maliit pa siya pero namulaklak na. Diba? So, yung limonsito niya, malalaki yung bunga. So, malaki siyang bunga. O di pala, hilaw pa na siya. Ha? Usually, yung iba maliliit eh. Sa akin malalaki. Maganda to kasi malaki. Mga kabayan, no? So, update ko kayo ng aking mga tanim. Tanim dito, kunuhay. Kunuhay. Apo, mahaba na po yun. Linis-linis ko. Meron tayong ano, meron tayong malunggay dito. Kaya hindi tayo hingi-hingi na malunggay. Pero malapit na yan, malapit na tutubo. Tatlong puno na ano, tatlong puno na luya.
Taka ako nito sa ano kabayan kasi namamatay yung ano niya, namamatay yung bunga niya. Ayan. Ayan, namamatay yung bunga niya, oh. Yan oh. Yung bulaklak pala, nalaos yung bulaklak, hindi pa totally namumunga. Pero yun na yun, pag mag-survive yun po yun, maging ano na yan, maging bunga na yan. Pero itong inaabangan ko talaga. Ayan, yung bayabas na yan, pag mamumunga yan, sulit yan. Pag magbunga po yung bayabas na yan, sulit yan. Malalaking bunga po yun. Ayan. Ayan, ah. Dalawang puno to, dalawang punong atis, dalawang punong ano, bayabas. Yan, insekto to eh. Nalalaos yung mga dahon. Kasi ganito po na yung langgam. Patay-patay ko ng langgam. So, mga next month, pwede tayo makaano dito. Makakuha ng bunga dito. Makatikim tayo kung may hilada. Hilada ba hilada? <laughs> Hilada ng lemonsito. Yan, may bunga siya na, diba? Susulit na siya. Namulaklak na, oh. Panay bulaklak na siya eh. Panay bulaklak na siya mga kabayan. Yung iba, yung ibang ano, nahuhulog siya. Yun, oh. Kita ko sa inyo, ha. Ano ba yan? Ito, hindi siya kumapit eh. Ito, lemonsito po ito. Bunga ng lemonsito. Yun. Nahulog siya. Hindi siya kumapit. Ayan, yan po yan. Malalaki, no? So, thanks. Thanks kayo. Meron tayong aabangan nating bunga. Meron tayong aabangan. Tara, balik na tayo. Meron tayong aabangan nating tanim. Punta tayo sa ating palya. Sa palya naman, hindi ko ito itinanim. Hindi ko ito tinanim. Biglang tumubo lang eh. Biglang tumubo lang kabayan. Medyo madamo dito. Buti na lang ano, pinalinis ko kahapon. Yan po yung palya natin mga kabayan. Oh. Yan po, dalawang puno ko yun mga kabayan. Yung mga liso niyo, tatago. <laughs> Kaya pala, naglagay pala ako ng liso dyan. Tinago ko lang, nahulog siguro to. So tumubo siya. Mabuti ko lang nakita ko kagad na hindi hinarvest yung mga damo, na hindi siya nasama sa damo. So, meron tayo. Dadaan yan yan. Yan. Baka lang inano ko eh.
Nakatay-katay na dyan. So nilipat ko siya doon para biglang umusbong yung ano, puno ng limonsito. Ayan, inabangan ko talaga yung magbunga tong atis at saka bayabas ko. Oh, thank you sa inyong pagpapanood mga kabayan ha. Yan bro, update ko kayo sa sunod na araw pag pwede na yung maharvest yung bunga doon. Kaya maliit pa lang, konti pa lang yung bunga. At ito magbunga tong, sana magbunga na to for next month. Itong bayabas na yan. I see you for tomorrow. Bye bye. Thank you for watching. Bye.